Ay, magandang araw mga kaibags. Ngayon ay December uh, sixteen, twenty twenty-four. At ngayon may bago tayong pakulo, ano? So magpapanggap ako na kunwari uh, inaanak nila ako. So kung sino yung madaanan ko sa kalsada, magpapanggap ako na kunwari ako yung inaanak nila. Siyempre nakamask ako. At siyempre salamat sa nag-sponsor sa atin kay Sir John Regencia. Ayan. So abang-abang lang kayo. Salamat sa nag-sponsor ng video na to. At ayan, ilalagay natin dito. Siyempre, lalagay natin dito yun. At babalik na rin natin. Sa halip na akong bibigyan nila, ako yung magbibigay sa kanila dun sa uh, kunwaring ninong ko sila. So tara, samahan niyo ako.
Hi, sir.
Hi. Ito na natin umpisa ng ating vlog mga kaibag.
Tayo, ang lamig.
At ninong ah. Ninong! Basta? Dito lang po. Saan kayo galing? Ah.
Sa lakad mo.
Saan po kayo ngayon?
Yeah.
Ha?
Sa lakad mo ngayon.
Doon lang po, mag ano, nagtitingin-tingin. God bless po.
Ingat.
Oo, oh, oh.
Ingat ha.
Ay, may ano ako sa inyo, Ninong. May ibibigay ako sa inyo. Papasko ko sa inyo, Ninong. Oh.
Oh. Thank you.
Papasko ko sa inyo yan, ha.
Thank you, thank you, thank you. Salamat.
Tandaan niyo pa ba ako?
Oo. Ingat ha.
Hindi niyo yata ako tanda eh.
Ingat, ingat, ingat lang ha. Ingat, ingat.
Oo.
Madulas sa kalsada.
Okay, sige po. Salamat, Nong. <laughs> Grabe si Ninong, ha. Nong, kumusta?
Bibili nga ako, sigarilyo.
Oh. Tandaan niyo pa ba ako? Inaanak niyo? Inaanak niyo? Si Carlo. Carlo. Natatandaan niyo pa ko?
Parang hindi na.
Hindi na, oh. God bless po. Pamano, Ninong. Pamano ako sa inyo, Ninong. Hindi niyo pa ako tanda. Ilang taon na po kayo ngayon?
Siyempre, uno.
Ay, eighty-one na po kayo, Nong. Ah, hindi niyo ako natatandaan. Inaanak niyo ako ay.
Sa, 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 oo, sige, saan ka ba?
Sa binyag. Taga dito. Bigyan ko na lang kayo ng ano, papasko, Ninong. Oh, ako na magpapasko sa inyo. May din yan.
Sa, hindi ko, gusto ko lang maliwanagan.
Oh, sige, Nong. <laughs> Sige tay, uh, Merry Christmas, Happy New Year.
Palain ka ng Panginoon.
Ay, salamat po. <laughs> Oh. Ay. Ninong natin to. Ito, baka ninong pa rin natin to. Naglalakad na to.
Ninong to. Teka lang. Alanganin. <laughs> Ano pa tayo ng ninong? Ang dami kong ninong. Ang dami kong ninong ah. Dalawa na yung ninong ko ah. Dalawa na yung ninong ko. Hanap na tayo ng ninong. Wala ko pa makahanap ng ninong dito eh. Alam ko marami akong ninong dito eh. Marami kaya akong ninong dito sa Gumaca, nagkalat lang. Hanap na ako ng papasko sa kanila eh. Teka lang, hanap pa tayo ng ninong natin. Ah, nakalimutan na nila ako eh. Hindi nila alam, inaanak nila ako eh. Talaga yung mga ninong ko. Ninong! Ah, Ninong! God bless po.
Ah. <chuckles>
Kilala niyo ba po ako? Hindi niyo na ba ako kilala?
Hindi na, bakit? Hindi na, hindi limot ko na, bakit?
Ah, limot niyo na po ako?
Ha?
Inaanak niyo po ako.
Ha?
Inaanak.
Hmm? Inaanak ba?
Oh, limot niyo po. Ibibigyan ko na lang kayo ng ano, ng papasko.
Hmm.
Hmm.
Kaya kailangan. Sige, kaya limot na.
Limot niyo na ako, tatay.
<chuckles>
Ninong, ninong ko kayo. God bless, God bless.
Ninong mga limot na.
Uh, limot niyo na ako, no? Hmm.
Sige, salamat.
Merry Christmas.
Oo.
Oh. Kalimutan na ako ni Ninong. Ano pa tayo ng ninong dito? Gano'n pa tayo ng ninong? No, tatlo na yung ninong ko. Ay! Dito, baka may ninong pa ako dito. Ano nangyari dyan, tay? Ano po nangyari dyan? Ano, ano mga kadena? Oh, okay na po. Kaya na. Okay na po. Kadena lang. Okay na, okay na. Tandaan niyo pa po ako? Natatandaan niyo pa po ako? Inaanak niyo baga po ako? Si Bernard po, Bernard. Limot niyo na ako, ano po? Oo. Hindi niyo na po ako tatatandaan? Hello. Bibigyan ko yung papasko. Papasko, Ninong. Hindi niyo na ako tanda eh.
Taga saan ka ba?
Anak ni Kuring. Oo. Anak ni Kuring. Oo.
Ay,
Oo. Hindi niyo na ako tanda? Ah, ito na si Ninong. Nakakalimot na si Ninong. <laughs> Limot na tayo ng ninong natin. Ano pa tayo ng ninong? Maghanap pa tayo ng ninong dito. <laughs> Limot na ako ni Ninong. Maghanap pa tayo ng ninong dito.
Limot na niya ako eh. Si Ninong oh. Nong! Tanda mo pa ako, Nong? Tanda mo pa ako?
Oo, limot ko na.
Limot na. God bless. Kumusta?
Okay.
Ilan taon na kayo ngayon?
Ha?
Ilan taon na?
Ganda.
Ilan taon ka na ngayon? fifty-five. Hindi mo na ako tanda, ano?
Hindi na.
Bata pa ako noon ay. Para ilan taon na ako noon. Bigyan kita ng papasko. Papasko mo. Oh.
Oo, limot ko na nga ay.
Pang, pang ano mo yan? Pang ano mo? Hindi mo na ako tanda, ano, Nong?
Hindi na.
Kaya mo to si Ninong. Ikaw tuloy pinapaskuhan mo. Pinapaskuhan ko. Limot mo na ako ay. Kaya na, Nong. Oh. Dami kong ninong, ano. <laughs> Grabe yan eh. <laughs> Grabe. Ninong ko, parang kasing edad ko lang yun. <laughs> Ah, ayun mga kaibags, at maraming maraming salamat sa panonood nyo. At kung bago ko pa lang sa channel na to, please uh, paki-like, share, and follow nyo na rin ang aking page. Siyempre sa YouTube, sa TikTok. At paki-share na rin tong video na to at sana nag-enjoy kayo at uh, sana mas marami pa tayong matulungan ng mga tao, ano, uh, hindi lang naman ito, ano. Uh, kapag nag-grow na tong channel ko, pag kumikita na kahit paano, ano, eh, actually hindi pa <laughs> naman talaga kumikita. Uh, nag-enjoy lang ako sa ginagawa ko. Uh, basta as long as yung mga prank natin as hindi nakakasakit ng ibang tao, ano, basta makatulong, yun lang naman ang hangad natin. Uh, uh, basta maging masaya lang tayo sa buhay, maging chill lang, ano. Uh, huwag natin isipin yung mga stress. At yun lang. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga followers ko. I love you all. Goodbye for now.